Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagri Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 24 hanggang July 31 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Ano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? Ito na at tunghayan na natin yan. There is the Three of Swords. This is something insecure, something a pain. No, this is something and broken. So this is something in heart pain. And there's an emotional pain. And the Queen of Cups by healing. So may mga bagay na unti-unti na mag-heal sa'yo, no? Kumbaga may mga disappointment ka sa sarili mo or may mga bagay ka dito na maaaring nagbibigay sa'yo ng insecurities, no? Kumbaga nakikita mo kasi ibang tao na unti-unti nila nahahawakan or natutupad yung mga pangarap nila. Or may mga bagay dito na maaaring magbigay sa'yo ng eksena at sinasabi sa'yo dito na kumbaga bibigyan ng kaliwanagan at kagalingan ang iyong nararamdaman. The Three of Coins are represent the teamwork. And this is something in unity and collaborations. No? Meron dito pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan. Kumbaga, kailangan mo dito guys ng kausap or something, kumbaga, kaibigan na tutulong sa'yo, no? Na kumbaga, kahit paano, no, maibsan yung nararamdaman mo. This is a Queen of Cups, Queen of Coin by something, practicality and good sense pagdating sa entrepreneur, na kailangan maging practical ka pagdating sa finances. At the same time, this is something, an Eight of Sword, no? This is something, and toxicity is around you. There's a lot of negativity. So, just be aware sa mga taong nasa paligid mo, no? And because this is something the chart can we need to take an action, no? May mga bagay or eksena dito na kailangan kumilos, gumalaw, no?
The Three of Swords represent the Temperance for healing. So, magkakaroon ka na ng healing dito for emotional pain, broken eksena, no, may mga sakit at kirot, no? May mga pinagdaanan ka na maaaring kumbaga nagbigay rin sa iyo ng malalim na pundasyon or matibay na pundasyon. This is something a Queen of Cups represent the King of Coins. This is something ambitions, no? Kumbaga maging practical ka lang daw sa mga plano or mga gagawin mong actions, no? And the Three of Coins represent what? The Queen of Swords, a bigger picture. Unti-unti na makikita, masisilayan ng mga bagay-bagay for you, no? And of course, about dito sa collaborations na, kumbaga, binibigyan ka ng kaliwanagan kung sino yung taong kakausapin mo, sino yung taong, kumbaga, magbibigay sa'yo ng kaliwanagan, no? Kumbaga, itong tao na to ay, kumbaga, ano siya, kumbaga, may mga perspective or mga plano siya na, kumbaga, yun yung hinahanap mo, yung mga ganong thoughts, yung mga ganong knowledge, ganon. Kumbaga, umiiwas ka sa mga taong alam mong walang patutunguhan, gano'n. Kumbaga, kailangan mo umiwas sa mga gano'n. This is something a Knight of Wands for the silence, no? Maging tahimik ka sa mga plano or obligasyon mo, no? Maging tahimik ka sa mga ginagawa mo. Kasi may mga taong sinumusubaybay sa'yo at nakikita mga galawan mo at maaaring kumbaga nagbibigay sa'yo ng negativities din yan that because of evil eye contract na may mga taong kumbaga kinokontra ka, no? Or may mga taong kumbaga inaano ka na hindi mo makakaya yan, hindi mo matutupad yan. May mga ganon, no? And because this is a Four of Wands by celebration. Mag-ingat ka, this is something homecoming, no? Kumbaga, may mga tao kamag-anak ka na may mga no, negative, no, na iniisip sa'yo or either there's something toxic family or toxic friends around you, no? Just be aware. The Chariot card represent what? The Chariot card represents the Star card for a wish fulfillment. So you need to take an action kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo at unti-unting gumaling ang iyong karamdaman or something mga nararamdaman pinagdaanan. This is something and hope, may pag-asa pa, no? Kaya kailangan mo lang kumilos, gumalaw. The Three of Swords, because the Temperance represent the Tower moment for a major changes, no? Malaking bagay na magbabago sa buhay mo dahil sa mga malalim na matibay na naging pundasyon ay yung mga pinagdaanan mo sakit at sakripisyo, no? At yung mga tao sa paligid mo, ginawa mong motivation sila na kumbaga sila yung humihila sa'yo pababa pero ginawa mo silang motivation para mabago or maiba yung landasin na tinatahak mo. This is something Five of Cups. Na there's a disappointment. May mga bagay ka man na di-disappoint sa mga plano mo hindi na isa sa katuparan. Sinasabi dito, kailangan mo maging practical at kailangan mong kumbaga tumanggap, no, ng mga bagay na Kumbaga, hindi pa para sa iyo opportunities na yan. This is a Queen of Wands by confidence, no? Lagyan mo na, kumbaga sinasabi dito, lakasan mo ang loob mo, maging matibay ka, at maging kalmado ka sa lahat ng kaganapan sa buhay mo. At sinasabi dito, kailangan mong maging matapang, no, sa hamon ng buhay. Sinasabi dito, makikita mo ang kalalabasan ng eksena na to, kailangan mo makipag-ugnay, makipagtulungan, no, with your friends, and of course, the relatives, and of course, there's the strength is something confidence, no? The more na malakas ang loob mo, the more na, kumbaga, mahal mo yung ginagawa mo at of course, na malakas ang loob mo sa ginagawa mo na yan, magtatagumpay ka, no? The Eight of Swords, because the Four of Wands represent the Fool card for a leap of faith, no? Sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo dito at may mga taong susubukan ng tiwala mo, no? Kung magpapauto ka pa, magpapabudol ka pa, no? May mga taong ganyan eh, no? Yung parang inaabuso, no, ang iyong kabaitan. This is a something page of by intuition. Makinig ka lang sa gut feeling mo. Now, let's see what is the outcome. So, the outcome is the Knight of Swords with the success driven. At the end of the time, magsasuccess ka lang. This is something magician with the power of God by something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka ma-manifest, magtiwala ka kay God, magtiwala ka sa mga bagay na ginagawa mo, na may mga bagay na maisasakatuparan mo na, no? So, let's see additional messages with career, finances. So, this is something a Five of Wands, so something competitors. Maraming kakakompetensya, may mga taong, kumbaga, kumakalaban sa'yo with the Two of Swords. Nagkakaroon ng indecision dito dahil sa mga, kumbaga, inaano ka na sa ginagawa mo para mawalan ka ng kumpiyansa, para magulo ka, no? Kumbaga, kailangan dito, this is a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. So, ibig sabihin, kaya ka nila ginaganon, or kaya ka nila sinisira, or kaya ka nila ginugulo kasi alam nila ikaw yung malaking balakid, no? Or either naiinggit sila sa'yo. So, additional messages. Pero there's a something blossoming, no? This is a financial windfall na maaaring lumakas at lumago ang iyong finances. This is something a higher fund. Matuto ka na. This is something education. Na huwag ka na magpapauto sa mga parasite, sa mga taong nandyan lang kapag meron ka. This is something Four of Cups by a Four of Coin by reevaluate or analyze pagdating sa finances. Protect your power, protect your energy. Kailangan na mag-budget ka or kailangan maghigpit ka, no, ng sinturon, no? Kailangan mag-save ka, no? At kailangan huwag ka na magpapabudol pa. Additional messages about sa love life. And so about sa love life, there's a Knight of Wands for slowly but surely. And because the King of Wands by something vision. Ibig sabihin dito, unti-unti mo na makikita yung mga posibilidad na mangyari, mabagal naman ang pag-usad, pero sigurado na makakaalis ka sa situation mo, no? Sigurado ka na, kumbaga lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo ay kasama siya sa magiging tagumpay mo.
Additional messages pagdating sa love life, ha? May mga pinagdaanan ka dyan, nasaktan ka, nabigo ka. This is something Ace of Swords with the mental clarity and of course the Ace of Swords represent breakthrough. Magtatagumpay ka pa rin pagdating sa buhay pag-ibig. There's a two of us by choices. Mali ka lang talaga ng pinili. Now, additional messages about naman tayo sa health. About sa health mo, there's a Page of Swords, there's a something, get more information. The Eight of Coin is something focus, no, be dedicated sa ginagawa mo. Kumbaga, kailangan mong pagmasdan yung iyong kalusugan, no? Masyado ka na nag-over-fatigue or kailangan mong, baka nakalipas ka sa pagkain, gano'n. Kailangan mo subaybayan ng mga nararamdaman mo, no? At kumbaga, kailangan mo ng herbal dito, guys. So, let's see what is additional messages with the Money Move Oracle deck. So, let's see. For Money Move Oracle deck, represent what? Oh my goodness. Ay, success. Talaga magsasuccess ka at you are on the right track. No? Nasa tamang direction ka. Choosing the right directions and activity and actively overcoming difficulties, no? Marami kang mapinagdadaanan, kasama talaga siya sa journey mo. And there's a flexibility, no? Kailangan mo maging flexible sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. This is something a methods. Kasama talaga siya sa, ano, kumbaga, kasama siya sa ano mo eh, sa formula mo, sa ganun, sa mga pagdadaanan mo, no? So, as the additional messages, and there's a something at ending, na matatapos na. So, this is something the ending, and of course, it's time to say goodbye to the heart pain, no? And of course, heartache or something, a lot of pain, no? Ano mang aspeto yan. Sinasabi dito, tapos na, no? Pagdating sa finances and love life, career, tinapos na. No? Additional messages di tayo about naman sa Mystic Love Oracle card with or Mystic Love Oracle deck. Pagdating sa love life, anong chika sa'yo ng ating gabay? And there's a grave. No, there's a no second chances, no? Kumbaga, pagdating sa sayo, kumbaga matapang kayo, no? Parang para sa'yo baliwala yung eksena na kumbaga okay, dead ma, no? Kumbaga marunong ka mag-move on agad-agad. This is something magnetic attractions, no? Kumbaga alam mo malakas ang charisma, malakas ang atake mo na may mga taong talagang deserve mong mahalin at mahalin ka, no? And there's something spiritual awakening, no? Parang maliliwanagan ka at kumbaga marirealize mo lahat ng nangyayari sa buhay mo. And this is something a spiritual journey. Talagang kasama siya sa tatahakin mo landas, no? So let's see what is the magical fairy messages. Represent what?
Magical fairy messages represent comfort with the nature, connect with the nature. Na kailangan mo na unwind, guys, no? Kumbaga, kailangan mo na unwind, kailangan mo lumabas-labas. Na kailangan mo makalanghap ng sariwang hangin, guys. And this is something, a patient please, kailangan mahaba ng pasensya mo dito. And this is something and everything is okay, no? Kumbaga, huwag ka mag-isip, huwag ka mangamba. May mga bagay dyan na hindi mo man nakukuha sa ngayon, pero may mga bagay na ibibigay sa'yo sa takdang panahon. So let's see what is additional messages with the synchronicities. Synchronicities, let's see. And there is a rebel. Na may rebelde dito. Maaring may mga nagrebelde dito or na isa ka sa nagrebelde. No, kumbaga may mga pinagdaanan ka na parang, kumbaga parang akala mo pinagkaitan ka ng langit at lupa pagdating sa love life, no? Maaring kumbaga sa pagdating sa finances, kumbaga parang meron ka ditong ano eh, parang nilet go mo yung pananampalataya at tiwala mo or either kumbaga nagrebelde ka din sa family mo, na maaaring nag-broken family kayo, and there's something love, no? Kumbaga, this is a love that can exist, no? Talaga may tao magmamahal sa'yo for long run. Ayaw mo na parang nahihirapan ka kasi magmahal, parang kumbaga mangyayari din yung mga nangyari sa'yo from your parents, and this is something a block, no? Kumbaga, isa yan sa nagiging blockages. Kaya siguro, ano, no, hindi ka makausad pagdating sa love life. Or either, pagdating sa love life, meron nag-ano sa'yo ng block para kahit na sinong taong mahalin mo or something na, ano, kumbaga, iiwan ka. Now, this is something like that. So, let's see what is a yin and yang oracle card. Parang may naghihiganti daw dito. Parang may gumaganti sa'yo or something, may ganun eh. And there's a regret. This is something disappointed. No? May mga bagay dito or tao sa paligid mo na nagsisisi. And this is a transformation, no? Dahil sa pagbabago. No, this, and of course, there's something take an action na kailangan mo kumilos, gumalaw. Oh, daming ano, daming energy, guys. My goodness. Merong nag ano dito, meron ditong gumaganti or meron ditong napag-iwanan at kumbaga natatakot magsimula ng eksena. For Archangel Michael messages. And there's an admit the truth to yourself and act accordingly. No, stop pretending. Na kailangan mong maging totoo sa sarili mo. Iwasan mo magpanggap. And you're on the right path. Nasa tamang direction ka, no? Kumbaga, lahat ng mga bagay na nangyayari sa paligid mo, kumbaga maniwala ka lang na lahat ng mga bagay na yun, kasama yan sa mga pagdadaanan mo talaga. And pay attention to your dreams, no? Kailangan tumutok sa mga pangarap mo. And focus on divine perfect health. Na kailangan mo mag-focus sa health mo. Additional messages with an angel spirit.
And there's a transmutation and purification, paglilinis, no? May mga bagay na aalisin ka, may mga bagay na lilinisin, o may mga bagay na lilinisin sa'yo. No, bago ibigay sa iyo tong tao na to, kumbaga aayusin niya muna or may mga taong aayusin muna sa buhay mo bago maibigay sa iyo opportunity na para talaga sa iyo. And there's a problem solving, no? Mga susolusyonan na ang mga problema mo. Kaya pala there's a something and ending, guys. No, there's a success. And there's a self-inventory. No, kailangan mo mahalin sarili mo, self-love, self-care, at kailangan mo mag-invest sa sarili mo, guys, no? So let's see what is the chakra messages. And there's a destiny to happen. No? May mga talaga nakatadhana para sa'yo. May mga tao talaga may ngit-ngit at galit din sa'yo. Ay, sinasabi ko mayroon dito nagre-rebelde at gumaganti sa'yo. And there's a perfections, no? Kumbaga may mga bagay na, kumbaga kahit na anong gawin mo, no? Kumbaga talaga ibibigay sa'yo in the perfect timing. Or kumbaga masyado ka organizer, gusto mo naka-organize lahat ng eksena, no? So let's see what is angel's answer. And there's an abundance, no? Meron talagang kasaganahan dito, oh. There's an abundance and there's a yes, no? Ang mga sagot sa mga katanungan mo ay yes. And there is a something a no. No, this is yes and no. Kailangan marunong ka humindi at kumbaga may mga bagay na marunong kang dumistansya at marunong kang bumalanse, no? Or may mga bagay na hindi ka dapat ginagawa. So, Moonology represent what? Your dreams need a practical plan. So, see, kapag gusto mo matupad yung mga pangarap mo, kailangan mo maging practical. And it's time to take an action. May take an action talaga, ha. Threefold clarification, guys, ha. Kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw. May problema sa ano mo, sa journey mo, guys, no? Nandun ka sa stages na maaring nakakaranas ka ng mga challenges. No, there's a playfulness, no? May pagharot dito, no? Kailangan mo humarot. O baka humaharot ka. And there's an Archangel, First Chakra Archangel Michael for protections. Woman holding a coin. So if you were a woman, ikaw ay may hawak ng finances. If you were a man, baka yung person may hawak ng finances. And there's a something in community. No, talaga nasa paligid mo, no? Or kumbaga, it's either of community with your friends or community with your relatives, no? Or kamag-anak. This is something in actions. Kailangan mo oh my God! This is something taking action, guys. Ha? Kailangan nyo kumilos, gumalaw dito. Kailangan nyo tapusin, solusyonan. And there's a courage. No, ini-encourage ka dito na something, face your fear and have confidence. And there's a forgiveness. No, kailangan mong magpatawad at kailangan mo na kapatawaran dito. So let's see what is Archangel Raphael messages for you.
And there is an increase your energy, no? Palawakin ang enerhiya, kailangan mo magpahinga. And there is a expect a miracle. May miracle dito ha, may himala na maaring gumaling ka sa iyong karamdaman. For angel spirit messages, decide to be happy now, no? Kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon. And there's a trust, no? Kailangan mo magtiwala. And of course, there is a something, body work. So, kailangan mo massage, therapist, no? And of course, exercise. Career change, no? Magbabago na rin yung career mo dito, guys. Additional messages with an angel spirit. And there's an ancestor guides, no? Sinasabi dito, there's a something hidden secret. May mga bagay na malalaman ka. No, malalim naman yung pinanggagalingan nito, pero malalaman mo lahat ng katotohanan sa likod nito. And there's a something lost land. So this is something soul memories and gift. You're done this before. Nangyari na to sa nakaraan, no? Maaring mangyayari ulit sa kasalukuyan. Kumbaga, sinusubukan ka or may mga bagay na kailangan mo, you need to pay attention or kumilos, gumalaw. Yun yung taking action. Na kaya nauulit yun na nga nangyayari kasi may mga bagay na hindi ka pa natututunan. For Jesus' loving quote said, "Blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God," no? Kumbaga, binibless daw yung mga tao mas pinili yung katahimikan, no? Kaysa patulan yung mga taong wala namang kabuluhan. No, yung mga taong kumakalaban, yung mga taong gumagawa ng eksena sa'yo, kaysa patulan mo daw, ipagdasal mo daw sila at ikaw ay bibless daw, no? Angels number represent 1, 2, 3, 1, 13, 31. So, good fortune. Wow! So may magandang bukas, may magandang buhay na nakalaan para sa iyo at pag-ikot ng kapalaran ay talagang gaganda na para sa iyo. Doesn't have faith in your skills and talent as they are a tool that can provide you with the right future. A piece of good advice, a moment of enlightenment, or a comforting message is on its way. Everything will work out in your favor. So, papabor na raw sa iyo ang sitwasyon. Messages of life represent what? Forgiveness. Talaga may pagpapatawad ha, guys. No, may mga pagpapatawad dito at kailangan mong bitawan yung mga bagay o sakit ng nakaraan. No, today I bless each soul I perceived to have hurt me. I release them to their own greater good. I can now see that my past provides me with the lessons that help me live more fully in the present. I no longer struggles with has been said and done before. I am grateful for every experience that has brought me here. I fill myself with the love that is pure and free. Na pagpapalaya.
Sa mga pinagdaanan, sa mga taong nagkakagawa sa iyo ng kasalanan. No, bitawan ng lungkot, bitawan ng galit, bitawan ng puot. No, dahil may mga bagay sa buhay mo na kaya inuulit kasi may mga bagay na hindi ka pa natututunan at may mga bagay na hindi ka pa naliliwanagan. So guys, ito ay paalala sa iyo na kailangan mong baguhin ang ikot ng kapalaran sa iyo dahil may mga bagay or pagkakataon na nasa sayo na at papabor na sa iyo. No, kumbaga nababago lang ang ikot nito dahil bumabalik ka sa kinagisnang pagkakamali mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 24 hanggang July 31 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manabalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!